Kuya, kuya, bakit yung mga ibang magbabaka ginaganito yung balat?
Oo, tinitingnan ko anong klase.
Oh, tinitingnan. Yung nakikita ko, lagi nilang kinukurit na ganyan. Ay! Wala, nanunuwag. Ha? Magkano tawad ni sir? 1,000 pala naman.
1,000 pa dito lang ay.
1,000.
Isang makunat, isang barato.
<laughs> Ano kuya, pag maganda ang baka talagang may presyo, ano?
Oo, kami pa siya talaga. Turo! Oh, buenas! Buenas, na kay Gaturo. Oo, alam ko naman kayo magaling tumawag. Sadya kung pumalo agad kayo maganda rin pumalo sa akin.
Hindi kahiya-hiya sa iyo kung hanggang pag-ihiya.
Hindi kaya iya.
Ang gwapo niya na.
Oo, sadyang yan eh.
Tangina. Wala nang tawad! Wala nang tawad yan!
Hindi malaki, hindi kailangan sa inyo.
Eh, kita mo naman ako
Oo, alam ko naman kayo magaling tumawag. Sadya kung pumalo agad kayo maganda rin pumalo sa akin.
Paray! Hindi mo anak? Ay, yung mga baby.
Oh, sadyang magandang
Quality Brahman.
kailangan maganda ang patos. Kailangan may patos.
Ay, maganda mukha na rin pati lawit eh.
Sadyang ano iba?
Ari, ba't 70 to?
Yo!
Oo.
Para tayo magkabili yan?
Oo.
Bawas na.
Oh. Ay, sadyang lapat yan.
Sadyang yan ikaw.
Ah.
Gusto rin lang namin makapagmano rin sa Oo!
Itali mo na. Pare, itali mo na yan.
Gusto rin lang
Oo, itali mo na.
Ano naman yan? Nabili ko na nga yun nila.
Gusto rin namin makapagmano, ibang kapital naman ikaw.
Hindi kahiya-hiya sa iyo kung hanggang pag-ihiya.
Hindi kaya iya.
Ah.
Sadyang yan eh.
Ay, ikaw mo yung gwapo niya na.
Oo!
Tangina.
Sadyang yan eh. Nasa ka?
Gwapo.
Gwapa! Lumo yan. Talagang lumo yan, lumo.
Wala, tatali na. Boss naman daw.
Gwapo baka.
Eh, sabi sa'yo, madaling magbilihan yung baka.
May hawak lang hindi. Ano, bili mo yan. Ang gagandang yan. Bili ang baka. Malusog, malusog. Yan ganda ng pagkakasya kanina. Ang ganda rin agad. Ay, nabili ko dalawa.
Wow. Malaki naman ano, loma.
Nagbibili man wala.
Double 500 piso dyan.
Yun.
500 piso pag kinuha mo.
Ano?
Ay, ikaw babayad eh.
Kunin nyo na.
Sadyang ari.
Oh.
Kunin mo na pare, wow.
Oh, 70 daw.
Hey, dala, hey, dala, hey.
Wala na katawad.
Wala nang tawad dyan.
73 lang 83.
Kasunod naman ang inyo.
Ay, ako na pa ito pito.
Boss, dumit lang.
Abay, bay, yung pasandaan.
Ay, hanap yung ulo ko eh.
Ha?
Bay, yun sa daan.
Sige, sige. Sige, tayo sa aming kapital.
Ano ba bitaw?
Hey!
Ayaw. Aray, uyaw.
Ay, sige, aray! Oh, kahit aray! Walang problema.
Magaling yun. Magaling aray.
Magaling na, malakay. Magaling aray, malakay. Okay ka na lang yung mga kasama benta na isa. Ah, Pogi!
So ito na nabili ni sir, 72,000. Ay. Ayun, 72,000 ang pagkabili. Quality Brahman. Ito si kuya, nakabili na ng makulay na baka. Ayan. Ayaw pa sumama. Magkano pagkabili, sir? Ha? Ay, magkano sir pagkabili?
69.
69,000. Ayan. 69,000. Mahaba, no?
Tatabay.
Oo.
69,000 pagkabili.
Yun, 69, mas malaki ito kaysa doon.
Mahirap lang hatakin.
Ito na, bili na. Magkano po sir pagkabili? Magkano? 50,000 na pagkabili. Torete. 50 mil. Ayan. Ayan, basta quality ng baka, mabenta. Kahit may presyo. Magkano pagkabili, sir?
Hindi ko alam eh.
Ay, hindi mo alam. Ah, pahila lang.
Ay, aray, sir.
Higit sa 65,000 ang bigay kay sir.
Sa'yo ko lang presyo ng kayo niya.
Ito si sir, magtatrato uli ng malaking baka.
100 108. Hindi na 106. Hindi na yung baka. Halaga pa 110, 112, hindi na na.
So, tingnan natin yung 108,000 ang presyo.
Alam ko ang presyo. Kaysa ba kuya?
Ito to.
Balik ko tanong ko.
So, ito yung 108,000 binibigay. Ayan, doon sa 108,000 ay pwede niyo pang itrato o pwede niyo pang tawaran sa 108,000. Yan ay natatawaran naman. So, ito, nabili na. So, ito, nabili na yung baka ni Sir Nolly. Ito, to. Tatay merong. Magkano pagkabili, sir? 102? 102. Yung tinatawaran kanina na 100,000. Eh, nabili na ng 102,000. Ayan. 102,000 pagkabili baka ni Sir Nolly ng Calatagan. Ito si Kuya. Kuya, bakit yung mga ibang magbabaka ginaganito yung balat?
Oo, tinitingnan ko kung anong klase.
Oh, tinitingnan. Ito, oh, ayan. Bakit tinitingnan nila ang balat?
Eh,
Merong manipis ang balat, merong makapal.
Ano ibig sabihin noong makapal ang balat?
Ay, magandang klase.
Magandang klase. Kapag manipis, ganun din?
Hindi. Eh, iba't iba ang hipo ng tao.
Ah, iba-iba. Ah, kasi tuwing nakikita ko, lagi nilang kinukurit na ganyan.
Oo.
Tulad nito, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Ayan. Pagdating ng tanghali, talagang sa malalaking baka, maraming tratuhan.
Lagi ko pinapanood vlog.
Ay, salamat po, sir. Ay, sa shoutout po kay sir. Pangalan niyo, sir?
Romy. Romy.
Romel po. Si Sir Romel. Shoutout po. Ano, sir, bibili kayong baka? Bibili kayong baka? Ay, nakabili na. Meron na.
Hindi yan.
Nag-aalanganin pa kanina yung buyer.
Yan daw.
Ala, nag-traffic na dito sa loob. Oh. Ito, napaka tangkad na inahin, oh. Ayan. Ayan.
Baka sabihin mo yan, oh.
Wala, nanunuwag. Ha?
Okay, inahin
Malaki? Oh.
Doon, tali mo rin. Baka pandali yan.
<laughs> Inahin kasi kaya matapang. Ayan.
Hoy, doon mo na dalhin.
Na, napakalaking inahin. Ayan. Matapang. Magkano ba kabili, sir?
75 ho.
72,500. Matapang. <laughs> Ang tangkad ng inahin. 72,500. 75,000. Patong sa 75,000. Ayan, GLS. Okay, ito. Nabili niyo, sir? Magkano?
95.
95 kani.
95.
95 kanino po?
Marami kayo sa Pando. Ay, Komando.
Ayun, nakabili pala sila, sir. 95,000. Parang ito kanina ang tinatrato. 95. Oh, paganda. 95,000 ang pagkabili. Ito, magagandang torete. Ayan, yan. Magkano yan, Toy? Ha?
Alin na?
Ito, to.
75 ba?
75. 75 ito isa. Ito, to.
Lalo pa, sising mo. Oh, 500, pag bibigay tayo, 500, bukasan pa 500. Alang-alang sa iyo, baka sabihin mo eh. Sadyang tunay, na buhay. Yun, 59.5 po kaya mo. Eh, baka sadyang pagkukan dyan. Babawas 500. Ay, hindi pa rin, sadyang. Namaw.
50 katawan.
Gagawin ni pagbibigay si Juan. At kuya, kaunti pagkita naman. Ako di bigyan siya. Para sa birthday. Pagbili lahat ng pwede ba? Kung ano ba pagbigay?
Eh, sorry.
Binigay ito pamasahe. Kukulong pa pamasahe. Binigay ito pamasahe? 500? Hindi pa rin. Ito, Diyos ko po. Oo, bahala ka na. Pag 55 yan, hayaan mo na.
Magkano tawad ni sir?
58.5 ang tawad ni Kuya. Ibinibigay ko ng 59.5.
1,000 pala naman.
1,000 pagitan namin.
1,000.
Isang makunat, isang barato.
<laughs> Ayan. 59.5 tsaka 58.5. 1,000 ang hindi pinagkasunduan ng bakang ito. Magandang baka quality.
Sabi mo, asmay.
Ito, patabaing torete. <clears throat> Magkano yan, kuya? <clears throat> Magkano po yan?
62.5.
62,500. Malaking torete na. 62.5. Ayan.
Ako, ay siya, pa. Tama kay Padre, oy, ang dali ko yung batang mo, Dios. Sa naman sasabi niya, pasensya ka. Pinibigay ko sa inyo, ibigay para ka nakasisita. Kung ayaw 58, ayaw mo. Kung hindi, pasensya, mamaya mo kukuha niya. Wow, dalawa sa kay. Ay, tayo, di pare. Ay, kung wala nga. Tunay ito, ay, kung ang binili ko ang. Binigay ko na agad. Hindi, binigay sa'yo, hindi ka na pala, liwan tayo si pare. Kumadi ng bilhin, dapat sa maganda nga ba ito?
Abadya mga maganda eh.
Di mahal. Ang magandang baka babae naman. Pag pangit-pangit din ang pera. Binibili na.
Pag maganda ang baka, ay talagang mahal. Ayan.
Ang binigay sa 58. Makikita kayo ikaw, kukunan. Sige, tayo siya.
6
Pasensya na pala.
Ano kuya, pag maganda ang baka talagang may presyo, ano?
Oo, kami kasi talaga. Nabayad din na mahal.
Ah.
Sa naman dapat yung sasabit ka, pasensya muna tayo. Akin ang baka ka, kanyang kwenta.
Ito pala basta
Oo.
Eh, sir, ang nakabili. Oh. Magkano po sir pagkabili niyo?
130. Yung dalawa.
Sa, ito pong dalawa? O 130 dalawa pagkabili.
Kano? 65.
65 ang isa, no? Tsaka ito. Magulang-gulang na to. 130 dalawa.
Kanina pa rin. Araw na namin dinadala.
Yan si sir ang nakakabili.
Magkano mo kinakadala ang dalawa?
130.
Ayan, yung dalawa, 130,000. Ayan.
Ganito na yung
Ayan. Marami pang mga torete. Ayan.
Magkano boss pare dito?
Ayan si sir.
Baka makakaranti ka lang yan. Boss, gagaranti ako sa'yo sa kakain. Tulong. Ikaw lang mag-aabot sa kakain.
Ito, nabili na. Dalawa. Magkano pagkabili, sir? Magkano ba pagkabili?
Magkano? 83. 83? 8.
80, 83? 83,000, dalawang baka. Malalaki na, oh. Ayan, nabili na ng 83,000, dalawang torete. Ayan. Ayan. 83, dalawa.
9, 9. Ay, tayo nyo rin pagkakanipis. Ay, nakakabal-kabal yun.
Ito kay Kuya, tanong natin kung magkano presyo. Sir, magkano ba presyo ng baka nyo?
Wala akong 100.
Wala pa 100, dalawang bakang to. Torete. 100,000. Wala pa. May tawad sa 100. Ayan. 100,000, may tawad pa. Dalawang torete. Ito din, dalawang torete. Patabain baka. Sir, magkano presyo ng baka nyo?
Pareha. 48.
48,000. Tigpo 48,000 naman to yung dalawang torete. Ah, nakabinta na pala. Ah, gano'n. 48,000 bawat isa. Galing Nasugbu. Nasugbu, Batangas. Galing Nasugbu, Batangas eh. 48,000. Ito naman.
Malacanang.
Magkano yan, sir?
Kuya, sabi ko sa inyo, buenas, Turo! Buenas! Buenas, na kay Gaturo! Buenas, buenas!
4.
Yun, makakabili si boss! Makakabili na si boss! Buenas! Gaturo, may 100,000.
Pare, 2,000 din presyo.
May 100,000 ang kwan. Oh, sige, sige. Aray mo na, tatrataw, aray mo na. Aray mo na, kursunada yung mga ray, mamaya na. Aray, nauna mga ray, boss.
Maganda ho rin.
Hey, huwag kang maingay. Ayoko lang nilapit yan.
Sa nyo lang nilamat ako. Kung kayo matarato pa ho ng iba tatay.
Hindi, ano ba yung bata ko?
Sayang ang pagkabaka.
Nakabili na ho ko eh. Kaya ay nalaman ko.
Ay, ay, ay.
Ay, ala ka dyan una nabili ko. Bigyan na 50.
Tuturuan ho na rin. Ganito.
Ay, maganda ho klase.
Yan, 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 yan.
Laki, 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 laki.
Yan, siya, ganito.
Ayun, nabili na.
Hindi pa.
Ay, hindi pa baga? <laughs>
Ay, ay, ay. Oy! Figura, figura naman.
Figurang figura, no?
Ganda ho.
Magkano bigay mo dyan?
Ah, ganda ng one.
Ah, sir, magkano bigay niya? 52,000 ang bigay. 52,000 ang bigay niya. Paikot-ikot ay. Up.
Ay,
Lugi lang din eh.
isang na lang.
Ah, lugi lang din. Huwag kang maingay.
Isang manok ko eh.
Ito kay sir, magkano ito kay dalawa nito? Magkano yan, sir, dalawa mong baka? Magkano?
Maganda na ho na pambili lang na sila.
45.
45 ang isa.
Kayo ang maganda dito.
Mataba yung baka naman ito, isa. Itong dalawang ito. 45,000 bawat isa. Ayan, 45,000 bawat isa.
Pare yung gari ka rin Oo.
Mataba yung baka.
Kano yan?
Ito naman baka ay patong sa 50. Ayan, patong sa 50,000. Magkano ang presyo mo po, Apotoy? Magkano?
Tiano.
50? 50?
Tatlo dalawa na. 50 plus.
50 mahigit.
Mahigit 50 oh.
Bawat isa. 50 mahigit bawat isa. 50,000 ang halaga. Ayan, bawat isa. Bakit may sungay ang baka mo?
Ay, ay, dumunyo.
Ha?
Dumunyo.